Una sa lahat, ma'am, paano kayo napunta sa ganitong business para malaman natin? Kasi, syempre, mas naging click, no?
Mm.
Aminin natin talaga ang mga ganitong klaseng business during the pandemic.
Yes.
And I suppose you started it j- that time.
Mm.
Pero bakit ngayon tinuloy-tuloy pa rin?
Oo, Mon, you know, this is really a very good blessing to me. Kasi, you know, na ang business ko before is aesthetic and then pandemic strikes and I have to stop with that. Um, good thing, ito, meron <laughs> akong bagong na, na pagka, pagkaabalahan, which is essential products. During the pandemic, yun yung talagang height ng business na to. But then now that I'm happy na we're healing from the pandemic, but that doesn't mean na I have to stop. Kasi marami namang pwedeng innovation sa essential products. Aside from alcohol, we have um, hand soap, dishwashing soap, room spray, and we're innovating more.
Hmm, okay ah. So, kasi nga mga kapatid, opo, una ko na-meet si Ma'am Michelle sa isang aesthetic clinic, di ba?
Yes. <laughs>
And hindi nga naging maganda, kumbaga, sa lahat po ng business, yung mga ganitong klaseng ah, negosyo, yung nagdaang pandemic. Pero bakit hindi ka tumigil, no? Ah, talagang you strive, no?
Mm.
Ano yung parang, parang naging Winner Wednesday tayo eh, no? Ano ba yung l- learning na talagang tumatak sa iyo na, oops, teka, hindi pwede to, di ba?
<laughs> Yes. Alam mo, oo, alam mo, Mon, um, kung i- every day of your life, you have people around you inspiring you at alam mong they are the reasons why you're living, you should never stop.
Ano yung nag-drive sa iyo, ma'am?
And God is giving us um, ano, uh, strength, all the positivities in lives na pwede mong gawin na kahit na alam natin minsan merong mga hindrances, like what happened nga before na nagkaroon ng pandemic and sometimes you feel like ayaw mo na. But then, laging merong ano eh, binibigay na chance, no? So, siguro yun yung nagbigay sa akin to ano, ng, ng lakas ng loob na sige, keep on doing what you love to do. And ang maganda dito, Mon, when I, I did this um, business of essential products, ang unang mindset ko talaga is how I can help yung mga small barangays and um, mga maliliit na lugar na walang makuhanan ng alcohol that time.
Ah. Mm.
Yon. So,
Para pa para pala kayo nag-ano pa ha, nag-charity.
yes, exactly, Mon.
<laughs>
So, nagvi-visit ako sa mga barangay noon, um, yung mga volunteers, nagdi-distribute kami ng mga face mask, face shields, and alcohols. Yun yung ginagawa namin.
Wow, talagang beauty with the purpose talaga to si Ma'am Michelle.
<laughs>
Ma'am, may mga nagko-comment, di daw nila makita ang iyong tunay na ganda pang iba kasi naka, nakatakip daw sa mic.
Ah, ayan.
Igilid natin. Ayan. Okay, ayun, oh.
Ayan.
Yun yung monitor eh.
Ayan.
Ayan.
Hello!
<laughs> Oo, ang dami nagagandahan kay Ma'am Michelle sa mga nasa, ayan, kitang-kita na po.
<laughs> Kita niyo na ako. <laughs>
Ma'am, okay, uh, you targeted the barangays kasi I was about to ask, Parang ang hirap ng competition eh.
Yes.
Kasi nga, during the pandemic, aminin natin, ang dami ho nag-shift sa ganyang negosyo. Ang dami kakompetensya.
True.
Paano kayo sumabay at nakasabay?
Mm-mm. Siguro yun yung kagandahan na sabi mo nga, mayroong purpose. It's not only business. So, um, yung time na yon, Mon, I have to really, um, I need the help of my people. No? So, may mga tao akong nag, uh, sila yung nag-search uh, kung saan kami dapat pumunta. And then we even, uh, what we did is, nag-open kami ng possible businesses also dun sa mga nawala ng trabaho sa mga maliliit na lugar. Kasi they, they became our distributor as well.
Ah, okay. Ang galing.
Yes. <laughs> Partners namin sila.
So, oo.
<laughs>
So, para din pala siyang, yun nga, ah, nakatulong ka pa magnegosyo din. Tama ba?
Yes, exactly. Exactly.
Hanggang ngayon ba, pwede pa rin ganon o hindi na?
Pwede pa rin, Mon.
Ah!
We're still open. Actually, um, yun yung ginagawa na, gagawin namin ngayon. We're, we're in the planning of putting up naman retail stores of, um, para makapag uh, uh, distribute pa kami ng iba't ibang products and at the same time to introduce um, other uh, products na quality but then very affordable.
Ay, yun ang gusto marinig talaga ng mga tao, no, mga kapatid, yung affordability. Kasi syempre, ang mahal na ngayon eh, pero essential kasi ito eh, no, yung mga alcohol and other, ah, yan, mga products na, oo, nilalabas ngayon ni Tito Ed dyan sa gilid, di ba?
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Ayan, nilabas niya na. <laughs>
Pero, okay, ah, I, I don't know kung dapat matanungin na may, may difference ba yan sa ibang mga business?
Good.
<laughs>
Alam mo, Mon, pag nasa negosyo ka, marami kang, ah, ayoko isipin basta kompet- kompetensya eh, no?
Kompetensya. Mm.
Um, ito yung ano eh, mga leverage natin of how we can always improve, no? And uh, pwede rin sila yung maging guide natin, how they became successful. So, ano yung pwede nating tularan sa mga ginawa nila. Yon. So, yung products kasi namin, Mon, since we're just a small um, business lang naman din, um, nagsisimula pa lang din ako, alam mo ilang taon pa lang yan, um, pinipilit naming uh, mag-source ng, of course, ng uh, mga quality raw materials na affordable.
Mm-hmm.
Yon. And then, the good thing with our products, hi, ano, um, like the alcohol, I, na, na-test mo na yan. I've been sending you, no?
Yes, yes. Ang bango. Ay, sorry.
Um, <laughs> hindi lang siya mabango.
Okay. <laughs>
It's very gentle sa skin. Hindi siya nakaka-dry. Yun yung siguro magandang ano namin, quality ng products namin. Even the um, the hand soap and also the dishwashing soap. So, ang kaibahan siguro, uh, very, ano kami, pangmasa na may kalidad.
Mm-hmm. Ma'am, anong gusto mo sabihin? Kasi nga syempre ngayon, medyo lumuluwag na yung economy, at uh, talagang wala na tayo sa ganong lockdown stage, no, ng pandemic time. Kaya baka nakakalimutan nila yung pagdi-disinfect, no, ng mga kamay, ng ating bahay, ng ating paligid.
Mm-mm.
An- ano yung dapat nilang matandaan at maalala na yung mga ganitong klaseng, ah, produkto na nakatulong sa atin during the pandemic time, nung hype ng pandemic, eh kailangan pa rin ngayon.
Mm. Oo. Alam mo, Mon, yung pag- pangangalaga sa katawan, sa kapaligiran, ay hindi during pandemic lang. Kaya mga kababayan, alam po natin na um, health is wealth. So we have to start it within ourselves. Yung paggamit ng mga ganitong produkto ay makakatulong sa atin para mapangalagaan ang ating mga pangangatawan, ang ating kapaligiran, at makaiwas tayo sa anumang uri ng sakit at mga viruses.
Mm-hmm.
And we have to make sure na yung products na ginagamit natin is certified. Hindi yung, alam mo, Mon, yun ang nakakalungkot. That there are some businesses na talagang nagsushortcut.
Ay, mali.
Oo. Um, quality products na approved.
Kasi kawawa naman yung mga consumers eventually.
Yes. Oo, makakasama sa pangangatawan mo, sa health mo, makakasama.
Mm-mm.
So, make sure na first is certified by the F D A natin, no?
Oo.
So, dapat ganon. And like our, our products, we even have our third part, party certification na para mag- makakasigurado ka na talagang quality at merong kalidad na, oo, yung proseso and all that.
Oo. Dumaan sa tamang proseso. Oo. Oo.
You know, hindi po mas simple ang magnegosyo mo, no? Hindi simple.
Oo nga. Yung binanggit mo na F D A certified, naku, it means it, it really went through a difficult process.
<laughs> Yes.
Ma-, ma-, mahigpit po yun, <laughs> mga kapatid, ha?
Oo. And that's per product.
Kaya nga maraming, maraming mga nilalabas pong F D A na hindi nila na-check, no, na nasa market, which is very, very illegal dahil hindi po healthy sa katawan at baka may danger, kumbaga may risk.
Mm-hmm. Mm-mm.
So this one is
F D A approved po kami. May, may third party certification pa po.
okay, ah.
Yan po. And you know, that's per product.
Okay.
You have to do it.
Sige, ma'am, panghuli na lamang, future plans ng inyo pong business at ni Miss Michelle.
Mm-mm. Yeah, future plans mo. Alam mo naman, as you've mentioned kanina, medyo busy tayo, no? Aside from doing the business, I have my <laughs> ano, sidelines. <laughs> So, I've been doing, uh, fashion shows pa rin abroad. I have series of fashion shows this year.
Oh.
Thank God na kahit sa edad natin na to, nakukuha pa tayong ambassadress.
Abay. Oo.
<laughs>
Abay, dapat lang. Abay, napakaganda. Dami nagaganda. Si Ma'am Josephine Infante Niego, ang ganda naman ni Ma'am Michelle. Sinasabi dito, oh, ang dami nagko-comment. Oo.
Thank you so much.
<laughs>
And also, nandun pa rin ako sa aking mga charity works, Mon.
Oo, kasi nga beauty queen po itong kausap natin ngayon, mga kapatid.
Oo. <laughs> Mm.
At hindi ka nag-stop, no? After winning, yung pagtulong.
No.
And it's good. Sana yun yung maano natin, ma, kumbaga, ma, mahawa, maihawa pa sa iba.
Mm-mm. Oo.
Diba?
Oo. Kasi kahit, kahit maliliit na bagay na pwede natin gawin sa kapwa natin na makakabuti, why not, di ba?
Yung pagtulong. Tama, tama. Yeah.